Maliban sa mga drama serye at fantaserye, ay kilala din ang G M A seven sa paggawa ng mga historical period dramas na talaga namang sinusubaybayan ng mga kapuso. Mula sa bago pa tayo sinakop ng mga dayuhan hanggang sa buhay ni Rizal at Martial Law, narito ang mga serye ng G M A na tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas. The Philippine Showbiz List presents the Best G M A seven's Historical Period Dramas. Amaya. Nangunguna sa listahan ang twenty eleven historical fiction epic serye na Amaya na pinagbidahan ng Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera. Unang pinamagatan itong Sultana, maraming naging pagbabago sa pamagat nito bago naging Amaya. Ito ay hango sa panahon noong fifteen hundreds, ilang taon bago dumating ang mga Kastila sa Pilipinas. Si Amaya ay ang natatanging nilalang na sinubok ng pagkakataon upang maging pinakamakapangyarihang babae sa kanyang panahon. Hindi siya pangkaraniwang prinsesa dahil siya ay pinanganak na may kakambal na ahas. Ito ay isang lihim na itinago ng kanyang ama upang mailayo siya sa kapahamakan. Bagamat ang Amaya ay isang historical fiction na base sa sinaunang kasaysayan ng Pilipinas, partikular sa rehiyon ng Visayas, pinagtuunan naman ng lubos na pansin ng production team na maging historically accurate ang kwento nito. At sa tulong ng mga historian at sumusubaybay sa paggawa ng epic serye, hindi lang ang mga sinaunang kasuotan at mga gamit ang makikita sa telebisyon. Mabibigyan din ng kaalaman ang mga manonood tungkol sa sinaunang tawag sa mga tao. Ilan nga sa mga ito ay nagkaroon na ng ibang kahulugan sa modernong panahon, gaya na lamang sa mga taong tinatawag na timawa dahil sa cultural concept ng Amaya at naglalarawan ng Filipino material culture, beliefs, traditions at marami pang pre-Hispanic era ay mismong ang National Historical Commission of the Philippines at Department of Education ang nagsulong nito. Maliban rito ay kinilala din ang Amaya ng Meycauayan Jewelry Industry Association Incorporated, ang organisasyon na binubuo ng one hundred thirty-five jewelers sa Meycauayan, Bulacan para sa promotion ng rich jewelry making heritage ng bansa. Bago magsimula ang naturang serye, inere muna ang one-hour primer na may titulong Amaya, The Making of an Epic noong May twenty-eight, twenty eleven, kung saan ay pinakita rito ang behind the scenes ng Amaya mula sa brainstorming ng management hanggang sa interview kina Jun Lana at Suzette Doctolero, ang creative minds ng kwento nito na may guidance mula sa historians ng University of the Philippines. Sinasabi din na ang Amaya ang pinakamahal at pinakaginastos drama para sa taong twenty eleven, kung saan umabot ng mahigit kumulang fifteen million pesos ang ginasta rito. Ito rin ang kauna-unahang pangkasaysayang epikong drama sa telebisyon sa Pilipinas. Sa magandang takbo ng kwento at aral na nakukuha dito patungkol sa kasaysayan ng bansa ay tumanggap ito ng mga parangal. Noong twenty eleven, nauwi ng Amaya ang Outstanding Original Drama Series mula sa Anak T V Seal Awards. Nakuha naman nito ang Best Primetime Teleserye noong twenty twelve mula sa N W S S U Annual Awards at Best Drama Series naman mula sa twenty-six P M P C Star Awards for Television.
Napansin naman ang pagbida rito ni Marian kung saan ay tumanggap siya ng parangal mula sa N W S S U Annual Awards bilang Best Actress in a Primetime Teleserye noong twenty twelve at twenty thirteen. Nakamit din niya ang panalo na Outstanding Actress in a Drama Series mula sa Golden Screen T V Awards noong twenty thirteen. Indio. Hango naman sa Philippine history at Pinoy mythology ang twenty thirteen epic fantaserye na Indio. Iikot ito sa panahong bago sakupin ng Espanya ang Pilipinas hanggang sa pagdating ng mga nasabing dayuhan sa ating mga isla noong fifteen hundreds hanggang sixteen hundreds. Ito ay likha ni Suzette Doctolero na siya rin sumulat ng kwento ng Amaya. Mula naman ito sa direksyon ni Dondon Santos na siyang direktor ng award-winning indie film na Noy. Tulad ng Amaya ay nasa supervisions din ng Indio ang dalawang mga dalubhasa sa kasaysayan na sina Doctor Vic Villan at Doctor Rolando Borinaga na kinuha upang maisiguro ang accuracy ng kwento. Ang Indio ay tungkol sa kwento ni Malaya na ginampanan ng dating senador na si Ramon Bong Revilla Junior Si Malaya ay lumaki sa panahon kung kailan ang buong lupain ay pinaghahati-hati bilang mga encomienda na pinamamahalaan ng mga Kastila. Siya ay inihiwalay sa kanyang mga kinalakihang mga magulang at lumaki sa pag-aaruga ng mga dayuhan na nagbansag sa kanya bilang Indio. Sa tatlong henerasyon, ipinakita si Indio sa naturang kwento. Ginampanan ni Vincent Magbanua ang batang Indio at si Alden Richards naman ang binatilyong Indio. Para matawid ng maayos sa kanyang karakter na ginampanan, ay sumailalim si Bong Revilla sa acting trainings mula sa direktor na si Laurice Guillen at kinuhang acting coach si Phillip Salvador. Bukod pa riyan, ay nagsagawa rin si Bong ng sariling research at pagbabasa na may kinalaman sa Philippine history na ayon sa kanya, bagamat ito ay fictional show, ito ay may ilang historical undertones na dapat mayroong sense of accuracy. Ang naturang epic fantaserye ay nakakuha ng nominasyon bilang Best Primetime Drama Series mula sa twenty-seventh P M P C Star Awards for Television at Outstanding Original Drama Program naman noong twenty fourteen mula sa Enpress Golden Screen Awards for T V. Katipunan. Sinasabi nga nila ang rebolusyon na hindi tungkol sa galit, ito ay tungkol sa pagmamahal. Noong twenty thirteen ay inihandog ng G M A Public Affairs ang kauna-unahang historical docudrama na base sa pagtatag ni Andres Bonifacio ng Katipunan at ang kondisyon noon na nagpuwersa sa mga Filipino na mag-alsa. Ayon sa direktor na si King Mark Baco, sinubukan nilang kumawala doon sa notions na karamihan tungkol kay Bonifacio. Marami silang in-interview na historians para lagyan ng mga detalye ang historical drama series na ito. Umaasa din ang mga tao sa likod ng Katipunan na ma-inspire ang mga Pilipino na mahalin ang inang bayan at para sa mga kurap na katakutan ang kasaysayan. Pinagbidahan ito ni Sid Lucero na siyang gumanap sa papel ni Andres Bonifacio at ni Glaiza de Castro na gumanap bilang si Gregoria de Jesus na asawa ng ama ng rebolusyon. Nauwi ng Katipunan ang parangal para sa Best Cinematography Long Form sa ginanap na Asia Image Apollo Awards noong twenty fourteen sa Marina Bay Sands, Singapore. Ilustrado. Bukod sa paggawa ng mga dokumentaryo, umaani rin ng papuri ang G M A Public Affairs dahil sa kanilang mga espesyal na pagtatanghal. Katunayan ay hinangaan ang pagganap ni Alden Richards sa biographical series na Ilustrado noong twenty fourteen Ang kauna-unahang historical primetime series ng G M A Network na base sa tunay na buhay ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. Tinalakay sa twenty-episode series ang kanyang pagkabata, pakikipagsapalaran sa Europa, buhay pag-ibig at mga sakripisyo para sa bayan. Sa isang panayam noon ay inamin ni Alden na ang pagganap niya bilang si Jose Rizal ang nagturo sa kanya sa malawak pang pag-unawa at pagpapahalaga hindi lamang sa pambansang bayani, ngunit pati na rin sa kasaysayan ng bansa. Anya kung dati raw ay basta lamang niyang binabasa ang mga likha nito na Noli Me Tangere at El Filibusterismo sa eskwelahan at aminadong hindi interesado sa mga ito, pero naiintindihan na raw niya kung bakit sinulat ni Rizal ang mga nobelang yon. Naging matagumpay ang period drama na ito kung saan ay nakakuha ito ng iba't ibang parangal at nominasyon, kabilang na nga riyan ang nauwi nitong panalo na Best Drama Series Program mula sa thirty-seventh Catholic Mass Media Awards at Best Drama Miniseries mula naman sa twenty-ninth P M P C Star Awards for Television. Nanalo din ito sa Promax B D A Asia twenty fifteen ng Best Program Opening Sequence Silver Award. Noong twenty sixteen ay naging finalist naman ang Ilustrado sa New York Film Festivals Awards sa kategoryang Entertainment Program Open and Titles at Miniseries. Sa pinamalas na galing ni Alden bilang si Jose Rizal ay siya ang nag-uwi ng panalo mula sa twenty-ninth P M P C Star Awards for Television na Best Drama Actor. Alaala ang Martial Law Special. Bilang paggunita sa ika forty-fifth na anniversary ng pagdeklara ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ng Martial Law, inihandog ng G M A Public Affairs ang isang pelikula sa loob ng isang dokumentaryo na inilabas noong September twenty seventeen. Isa itong espesyal na pagtatanghal kung saan binigyang buhay ni Alden Richards ang mga sinapit ni Bonifacio Ilagan, isang award-winning screenwriter na ipinangalan mula kay Andres Bonifacio. Tulad ng kanyang katukayo, nakipaglaban din si Boni sa mga nagmamalabis ng kapangyarihan. Isa siya sa mga aktivista noong martial law na kalaunay dinakip at tinorture sa kamay ng Philippine Constabulary. Sa ilalim ng martial law, mahigit walong daan katao ang naging mga desaparecido. Sila ang mga pinakamatatalinong estudyante ng kanilang henerasyon na nanindigan laban sa diktatorya. Kalaunan, sila ay pinaniniwalaang dinakip at pinatay para manahimik. Kabilang narito ang kapatid ni Boni na si Rizalina Ilagan na ginampanan ni Bianca Umali. Kasama rin sa naturang documentary drama sina Gina Alajar bilang ina ni Boni at si Rocco Nacino bilang kaibigan ni Boni na si Pete Lacaba. Mula nang i-air ang naturang docudrama ay hindi kailang isa ito sa pinag-usapan ng karamihan dahil na rin sa may kinalaman nga ito sa kasaysayan ng bansa at nakakuha ng magkahalong reaksyon sa mga manonood. Ganun pa man ay hindi maitatanggi ang tagumpay nito kung saan ay nakakuha ito ng pagkilala sa ibang bansa. Noong April twenty eighteen nang makamit ng Alaala ang Silver World Medal sa New York Festivals T V and Film Awards na ginanap sa Las Vegas, Nevada, U S A. Nasundan pa ito noong May twenty eighteen nang manalo ito ng Gold Camera in the Docudrama category mula sa fiftieth U S International Film and Video Festival.
Maria Clara at Ibarra. Isang sa bagong aabangang serye ngayon ng G M A ay ang historical portal fantasy series na pinamagatang Maria Clara at Ibarra. Una nang inanunsyo na kabilang sa cast ng next big historical offering ng G M A, sina Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza, Asia's Limitless star Julie Anne San Jose at Kapuso Drama King Dennis Trillo na tungkol sa isang Gen Z na papasok sa mundo ng mga nobela ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal na Noli Me Tangere at El Filibusterismo. At ito nakaraang araw lang ay binahagi na ang roles na kanilang gagampanan. Si Dennis ang gaganap bilang si Ibarra na mula sa nobela ni Rizal. Sa naging panayam kay Dennis ay inamin nito na naisip niya na challenge para sa kanya ang naturang karakter. Ganun pa man ay sobrang grateful umano niya na ipinagkaloob sa kanya ng G M A at ipinagkatiwala ang napakahalagang historical role na anya kapupulutan ng aral ng maraming makakapanood. Samantalang si Julie Anne naman ang gaganap na si Maria Clara na mula din sa nobela ni Rizal. Lahad ng singer-actress na isa si Jose Rizal sa icon sa Pilipinas at tumatak sa ating mga Pilipino, kaya napakalaking karangalan umano sa kanya na mapabilang sa nasabing proyekto. At gaganap naman si Barbie bilang Maria Clara mula sa kasalukuyang panahon. Pagbabahagi pa ni Barbie, mahirap mag-transition from the present time tapos makikibagay ka sa eighteen eighty-four na era. Mahirap din talaga yon. Bukod sa kanila, bahagi din ng serye sina Rocco Nacino at Andrea Torres na mayroon ding mahahalagang roles. Si Rocco ang gaganap bilang Elias na mula rin sa nobela ni Rizal. Ayon pa kay Rocco na kinakabahan siya dahil sa malalim ang Tagalog na ginagamit rito at dahil sa Singapore lumaki, aminado daw siya na pagbalik niya ng Pilipinas, isa yun sa subjects na nahirapan siya, ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Gaganap naman si Andrea bilang Sisa, isa sa mga di malilimutang karakter sa nobela ni Rizal. Hindi naman ikinaila ni Andrea na nakakaramdam siya ng pressure sapagkat ang daming dapat paghandaan at ang daming range ng mga emosyon na dapat na mapakita. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!